Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mas the best sa kanila? Miss Grand or Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand and Miss Universe tayo ngayon. Ano nga ba at sino nga ba ang panalo sa puso ng mga Pinoy ngayong taon na to dito sa dalawang naglalakihang pageant na to? So, hindi natin maiiwasan ikumpara ang Miss Grand dito sa Miss Universe kahit alam naman natin na hindi naman talaga sila parehas. Medyo malayo ang Miss Grand, malayo ang Miss Universe sa isa't isa kung kanilang pageant ang pag-uusapan. Pero syempre dahil kilala nga ang Miss Universe at maraming umaasa na magbibigay ng isang bonggang-bonggang production ang Miss Universe, kaya napagkukumpara siya dito kay Miss Grand. At marami na nga nagsasabi wala na, natabunan na ni Miss Grand ang Miss Universe. Talagang successful dito si Mr. Nawat dahil siya na ang matatawag na talagang best pageant of the year, di ba? So ngayong taon na to at maraming Pilipino ang nagustuhan talaga ang Miss Grand kaysa sa Miss Universe, <laughs> di ba? So, nagbigay nga ng survey ang Missosology para sa mga pageant ngayong taon na to kung sino nga ba ang pinakamadaming talagang boto at nagustuhan ng Pinoy. At dito sa anim na pageant, ng pang-anim ay Supranational, panglima ang Miss International, pang-apat ang Miss World, pangatlo ang Miss Earth, pangalawa ang Universe, at nanguna nga ang Miss Grand. So, kung ako tatanungin ninyo, sa totoo lang, tama naman yung survey. Tama din yung boto ng tao. Pero sa akin na in personal, siguro irarank ko to.
I think ang Miss World yung hihuhuli ko. <laughs> Kasi yung event nila noong nakaraang taon, masyadong nabuburingan pa din ako. Pero mas number 1 ko pa rin talaga ang Miss Grand, number 2 ko ang Universe, I think pangatlo ko ang Supra, pang-apat ko ang Miss Earth, and then Miss International, Miss World, I think Miss International, ayun pala. So yun, ganun yung gagawin ko. Oo. Pero syempre, desisyon ng tao yan, taong bayan na nagdesisyon yan. So yun. Anyway, so pagdating kasi sa Supranational, ang maganda sa kanila, maganda naman yung kanilang finals night. Pero etong taon na to, nakulangan din ako sa kanila ng mga eksena yung mga kandidata. Kung ikukumpara mo nung nakaraan taon, mas marami talagang event. So sila, ngayong taon na to, parang nagkulang sila at wala masyadong ganap. And then, pagdating naman sa Miss International, nagkaroon sila ng preliminary competition this year pero hindi pa ganun kapulido. But sa akin, soso lang din naman ang Miss International. And then, ang Miss World naman, medyo naging mahigpit ang pagkuha talaga nila ng bago nilang reyna. Maganda din naman yung mga eksena nila, kaya lang medyo mahaba yung pageant nila, kaya nakaka-bored. Pero pagdating sa Miss Earth, syempre, I love Miss Earth. Ang Miss Earth para sa akin talagang bongga. <laughs> Para sa akin na bongga siya. Bongga yung talagang makikita mo yung galing talaga ng kandidata nila. And then plus, nandoon na, ayun nga lang, nag-e-expect tayong lahat ng magandang opening nila. Pero ang Miss Earth ay isa to sa mga gustong-gusto ko din na pageant. Pagdating dito sa Miss Universe, syempre I love Miss Universe. Ever since naman talaga. Ang Miss Universe isa to sa mga inaabangan ko. Pero aminin din natin, talaga nadismaya tayo sa ipinakita ng Miss Universe ngayong taon na to. Kung ikukumpara mo yung pageant nila nung nakaraan taon saka yung this year, mas bongga yung nakaraan taon. Talagang yung nakaraan taon talaga, ay naku, masasabi mo, wow, <laughs> panalo, di ba? So, yon. So, masasabi ko, talagang nakabog siya ni Miss Grand. Ang maganda kasi kay Miss Grand, una, isang buwan yung pageant nila eh. Pero sa isang buwan na pageant nila, halos may ganap talaga sila day by day. Talagang makikita mo yung daily activity nila, nakaplan talaga saan pupunta ang girls, saan kakain, ano ang gagawin, nakaplano talaga siya at ang daming ganap. At saka meron siya may mga highlights talaga ng mga event na doon makikita mo yung galing ng kandidata. Katulad na lang halimbawa, yung kanilang grand opening show, di ba? Yung Press presentation nila. Isa yun sa mga talagang aabangan mo kasi talagang magbibigay sila ng spotlight sa mga girls one by one. So dito mo din makikita ang mga kandidata talaga na kauna-unahan mula sa candidate A hanggang Z. So yun, ayun yung bongga doon sa Miss Grand. And then pangalawa, nagkaroon sila ng swimsuit competition kung saan talaga nakita natin kung paano umariba pagdating sa pasarela yung mga girls. So talagang panalo to. At dito pa lang, sa kalahati ng buwan ng pageant, malalaman mo talaga kung sino talaga yung lumalaban at kung sino yung possibility talaga na makakuha ng corona. And then, nagkaroon sila ng preliminary competition. At syempre, nagkaroon din sila ng national costume. At ang maganda sa kanila, hindi nila pinagsama-sama yung swimsuit competition, evening gown, at saka yung national costume. Talagang separate siya. So, dito sa national costume, makikita mo sa mga kandidata na talagang naglalabanan sila pagdating sa kanilang mga costume. At makikita mo yung culture, di ba? Kasi nakafocus lang dun eh. Tapos, pagdating naman sa preliminary competition, dito mo talaga makikita kung sino yung best na, kung sino yung magaling sa swimsuit at evening gown. And then, isa din sa mga ipinakita din nila ang closed door interview ng mga kandidata. Kaya makikita mo dito sa mga kandidata kung sino yung magaling kumuda. And I think tama yung ginawa ng Miss Grand na lahat ng detalye na dapat makita ng mga tao ay ibinibigay nila. Di ba? So, yun. So, dito nagkulang si Miss Universe. Si Miss Universe kasi, tumagal din naman ng 3 linggo yung pageant niya, pero walang ganap. At wala tayong nakikita na eksena. Wala tayong nakikitang event, di ba? So, may event man sila <laughs> doon lang sa ano, pero hindi mo pa makita talaga yung one by one. At sana ito yung maayos ng Miss Universe. Sana magawa niya yun na mabuti para, alam mo yun, kasi importante na maibigay mo sa mga tao yung laban ng mga kandidata, isa-isa. Hindi yung parang alam lang natin na frontrunner si ganito, ito ang nangunguna, ito ang alam natin na magaling, pero wala tayong basihan kasi wala naman tayong nakikita. Pero sana ang Miss Universe magkaroon sila ng plano na parang makita ng mga tao kung sino talaga yung competitive at kung sino talaga yung possibility na manalo talaga sa competition na to. Katulad ng ginagawa ng Miss Grand.
So, I think ayun yung dapat ipakita ng Miss Universe sa mga tao pagdating sa kanilang competition. Hindi yung ikot lang ng ikot sa loob ng hotel, punta doon, punta dito, lakad doon, lakad dito. Yun lang yung mga nakikita natin, yung mga daily outfit nila. So, ano bang inaabangan natin dito, <laughs> di ba? So, ang inaabangan ba natin dito kung paano sila mananamit? Dapat pinapakita nila yung galing ng kandidato, ng kandidata nila. So, dapat nagkakaroon sila ng mga fashion show. Ayan. So, kasi dyan mo makikita kung sino talaga yung bonggesious. Tapos, dapat nagkakaroon sila ng mga ganyan separate na event katulad ng national costume and evening gown and swimsuit competition. Hindi yung sinama mo lahat sa isang event and then ayun, labo-labo na yung mga girls. Hindi ko alam kung bakit hindi magawa to ng maayos ng Miss Universe. Eh, samantalang noon naman, nagagawa naman nilang i-separate yung national costume at saka yung preliminary competition. Kasi sa totoo lang ngayong taon na to, nawalan ng highlights ang evening gown competition dito sa Miss Universe. Kawawa naman yung mga designer. Kasi di ba parang hindi naman nabigyan ng magandang spotlight yung mga girls pagdating sa mga damitan nila, di ba? So yun, so kasi plano nga nilang tanggalin yan. So dapat hindi. Dapat nandiyan yan, kasali yan dyan sa swimsuit at saka sa evening gown. And then sana i-separate nila yung date ng national costume. Tingnan mo, napag-usapan ba ang national costume? Di ba? Hindi. May nanalo bang best national costume? Di ba? Wala naman. <laughs> So, yon. So, sana na-separate nila yan sa pageant para mabigyan ng highlights ng mga tao. At alam mo yon, kahit halimbawa, ang prelim nila, 2 days before prelim, dapat meron na yan na ilabas na yung national costume para napag-usapan. So, sayang naman yung design ng mga designer o yung create ng mga bawat bansa na gusto nilang ipakitang NatCos. Kasi parang hindi talaga siya nabibigyan ng highlights pero gusto nila nandiyan dyan. No? Kasi nga, isinama-sama nila. Actually, naging problema na yan noong nakaraan taon, nung nakaraan taon din. Ganon din yung ginawa nila. Nabaliwala tuloy yung labanan sa national costume. Eh, gusto pala nila magkaroon ng bearing yan. Eh, di sana, sineparate nila ng araw, di ba? So, yon. Hindi ko alam kung saan sila na, nanghihinayang ba sila na magbayad sa mga hurado, <laughs> ganon, para sa mga uupong judges. Anyway, kung ayaw naman nila at wala namang bearing yan, pwede naman nila ipakita isa-isa. Katulad ng ginagawa ng Miss Grand, di ba? And then, opening show, talagang sabi ko sa'yo, grabe ang Miss Grand. Kinabog niya talaga ng bonggang-bongga.
ang Miss Universe pagdating sa production, lightings, and stage. Talagang, oh my gosh, talagang wala na, nalampaso niya ng todo-todo ang Miss Universe. At masasabi ko na talagang grabe yung ibinigay na ng Miss Grand sa mga audience niya. Kaya hindi ako rin nagtaka kung bakit umabot to ng 16 or to 17 million views in one coronation, di ba? Doon lang sa one video ng coronation nila. Sa one day. Grabe. So, bongga talaga. At talagang maganda talaga yung binibigay ng Miss Grand. Truly number one. <laughs> O, di ba? Opening show pa lang talagang remarkable na sila doon. At winner. Tapos maganda din yung set ng laban nila. Kaya, bongga. Sana lang mapanatili to ni Mr. Nawat yung ginagawa niya na katulad ng ginawa niya ngayong taon na to. I-continuous lang niya yan. Maniwala si Mr. Nawat. Malayo ang mararating niya. Ayun din, saka sana magkaroon talaga sila ng magandang advocacy at magandang mga eksena para sa kanilang queens. Para, alam mo yon, hindi lang sila sa production, dapat yung kabuuan ng taon nila. Para katulad din ng Miss Universe. Kasi doon naman sila natatalo ng Miss Universe. Kasi in fairness naman sa Miss Universe, after naman manalo ng title holder, kahit sabihin natin wala naman yung kanilang coronation or yung pageant nila, pero grabe, ang daming eksena ng kanilang queens, di ba? Interview, kaliwaan. So, dapat magkaroon din ng ganong eksena ang Miss Grand. So, yon doon sila nagkakatalo. Pero, total suma, talagang magna number one talaga ang Miss Grand pagdating sa production na ipinapakita nila. Talagang masasabi mo, best production talaga ang Miss Grand. At ngayong taon na to, talagang iniwan niya talaga ng milya-milya talaga ang Miss Universe. At nakakalungkot para sa side ng Miss Universe kasi dapat Miss Universe ka, dapat bonggacious ka, mas winner ka dapat. At sana sa susunod na taon, mapagplanuhan ng maigi ng Miss Universe ang bawat eksena at ganap nila sa kanilang contestant. Huwag silang magmadali kung kailan to gagawin. Siguro okay na rin yung November at then okay din ang Miss Grand ng October kasi hindi naman nila kailangan magtapatan eh. Ang kailangan nilang gawin ay pagandahin yung eksena nila sa audience. Oo, kasi syempre dapat nakikita talaga ng mga audience yung mga ganap ng Miss Universe. Katulad ng sa Miss Grand na alam mo yun, mapapanood mo siya sa Facebook, mapapanood mo siya sa YouTube, hindi nila pinagdadamot ang bawat eksena na meron ang mga kandidata nila. Kasi napaka-importante kasi na makita yung highlights ng mga kandidata nila, 'di ba? So yon, kaya ngayong taon na to masasabi ko, winner talaga ang Miss Grand. Truly number one. So <laughs> yon, nakakaloka. I hope na sana makabawi sa susunod na taon ang Miss Universe at yung iba pang pageant. Sana napaghahandaan talaga nila ang bawat eksena, ganap nila sa bawat pageant, activity ng or event nila, di ba? Kasi kailangan may event, kailangan may mga ipinapakita sila para mas bongga at nasusubaybayan ng todo-todo. And then, ayun, so sana nag-iingay din sila ng ano, todo-todo sa social media katulad ng Miss Earth, nawawala ng eksena kasi wala silang ingay. Pero kung may ingay sila, may eksena sila, eh di bongga, mas tututukan sila ng mga tao. Yun lang yung akin. Lahat naman ng pageant na to, syempre iba-iba sila. Natutuwa naman ako kasi may mga pageant talaga na masasabi ko, yung Big Six na to, bongga yan. So yon. At totoo naman yon. Pero sana maayos din nila yung bawat event nila para, alam mo yon, syempre makita ng tao yung quality, makita ng tao yung galing ng mga kandidata na sumasali at lumalaban sa kanilang pageant. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Naniniwala ba kayo na talagang naiwanan talaga ni Miss Grand ang Miss Universe at ang iba pang mga pageant? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.